Maganda umaga po ka Leody Montemayor, ang ating pong board chairman ng Federation of Free Farmers. Good morning, sir.
Kasamang Ted at kasamang Angela at sa ating
Opo.
Hmm.
pong mga tagapakinig.
Opo. Ano po ang masasabi ho ninyo na eto na, ang sabi po ni NEDA Secretary Balisacan na hanggang 2028 ang taripa po ng imported rice ay ibinabagsak sa 15% na lang.
Una-una, Ka Ted, lubos kaming nagulat doon sa naging pasya po ng NEDA Board. Nito lamang Lunes, June 3, na yun nga, ibaba yung taripa sa bigas from 35 to 15%. Kasi if you will recall, Ted, last week pa nga, di ba inanunsyo ni Secretary Recto ng Department of Finance na pabor siya na babaan yung taripa. Ngunit sabi niya ay ipinauubaya niya muna kay Secretary Laurel ng Department of Agriculture na konsultahin o kausapin ang ating mga magsasaka, mga samahan namin. Kaya tiwala po ka naman kami na hindi magkakaroon ng pasya muna habang kinukonsulta pa kami. At normally kasi, yung tariff reduction dumadaan yan sa mga pandinig sa Tariff Commission bago iakyat yan po sa NEDA. Eh, kabaliktaran po nangyari. Inunahan na kami ng NEDA board. At ang nakakagulat pa dyan, hindi lang po bigas ang napakalaki sa taripa from 35 to 15%. Kundi the other sensitive agricultural commodities na na-reduce na nga ng merong existing EO na, ito po yung taripa po sa mais, sa baboy, at pati na rin po sa manok. I-extend po lahat ito, sama po yung bigas na mababang taripa all the way to 2028. So ano ba ito? Mukhang binuksan na yung buong agricultural sector natin sa lalo na mga sensitive products sa mas malaking levels po ng importation, mas mababang taripa. Kaya ang reaksyon talaga namin, Ted, kwanto, malaking dagok ito sa ating pong mga magsasaka. At nakaka-discourage po, hindi lang po sa ating farmers, kundi yung buong industriya po ng bigas at saka ng ibang mga commodities na binanggit ko.
Ka Leony, kaninyo dapat meron munang konsultasyon pero hindi po kayo nakatanggap ng anumang abiso o anumang pong mga pamamaraan para malaman ang inyo pong comment dito po sa issue ito. As in, wala.
Correct, Ted. 100% wala.
Okay.
Normally kasi ang Tariff Commission magpapadala yan ng paanyaya para magkaroon na, makadalo kami sa isang pandinig o several hearings. Pwede namin ibigkas ang aming mga paninindigan for or against a proposed tariff proposal. Eh, in this case, nothing eh. Pati yung sinasabi ni Secretary Recto na kakausapin kami ni Secretary Laurel, wala rin nangyari. In fact, nagtakda nga kami ng meeting bukas kay Secretary Recto din para pag-usapan namin itong tariff proposals niya. O pag umarap kami bukas sa kanya, eh tapos na palang boxing eh.
So wala na kasi nga meron na pong anunsyo at mukha nga po nakapagdesisyon na, no?
Opo, ngunit pag pinag-aaralan namin ngayon, kaming mga iba't ibang mga samahan ng magsasaka, different commodities involved, kung ano yung mga pwede pa namin gawing hakbang, whether legal or shall we say political action down the road.
Opo. Ang sinasabi po dito ni Ginoong Balisacan kahapon sa kanyang pahayag sa media, basahin ko lang po, Ka Leony ha.
<coughs>
Opo, ano?
Opo.
The Department of Agriculture is aiming for a reduction to 29 pesos per kilo, at least for the poor, because we will complement this tariff reduction with direct subsidies to the poor and the vulnerable so they can access the food, no? Itong bigas nga po. So yung 29 na binabanggit nila para sa mga mahihirap at klaro, bibigyan po ito ng subsidiya ng gobyerno. Doon po tayo muna. Ano ang inyong reaksyon doon?
Opo, alam po ninyo si Secretary Balisacan, mahilig yan managinip. Sinasabi ko yan dahil if you will recall, with itong kasalukuyang Executive Order 10, di ba yung nag-umpisa yan sa panahon ni Pangulong Duterte in 2021, pinagpatuloy ni PBBM kung saan ni-reduce po yung tariff rate sa inangkat natin baboy at saka mais, at saka in the case of rice, sa mga bigas inangkat natin outside ASEAN. Binaba po yan eh. At ang reasoning po nila noon hanggang ngayon ay makikinabang po yung ating consumer kasi since bababa po yung waste na binabayaran po ng importer sa imported na produkto ay ipapasa po nila yung reduced prices sa ating consumer. Nangyari ba yon, Katet? Hindi po nangyari eh. Napakamahal pa rin ngayon hanggang ngayon ang kwan. Halimbawa, yung presyo po ng baboy. Kaya for Secretary Balisacan to now say na uulitin natin yung ating karanasan sa Executive Order number 10 at makikinabang dito, bababa ng 29 pesos per kilo ang bigas. As I said, eh, kung na naman, bumabalik na naman siya sa kanyang kwan, kumbaga sa English, eh, dreamland.
So, iniisip ko nga tuloy, yung NEDA, hindi na National Economic and Development Authority. Yung pong development, dreamland na po yun. Mahilig po silang managinip nang hindi naman nangyari.
Opo. So sir, itong mangyayaring ito, no, na ganun na po kababa yung taripa, sino ho basically talaga, kung hindi tayo makikinabang, sino makikinabang dito?
Basically, Ka Ted, siyempre, kung ako yung umangkat ng mga, kwan, let's say bigas at ibang mga kwan, produkto, makikinabang ako kasi mabababa yung aking kwan, babayaran buwis. Di ba? So, malaki-laki po itong kwan, magiging benepisyo ko kasi from 35% in the case of rice, 15% na lang po yung babayaran ko na buwis. So sila po yung principal na makinabang. Pati po siyempre yung exporting countries, makikinabang po sila kasi maengganyo po yung ating importers na umangkat na mas malaking volume po ng mga products na kung saan na-reduce po yung kanilang taripa. So wala pong pakinabang ating magsasaka, maliwanag po yon at wala pong katiyakan na makikinabang din yung ating consuming public.
Okay. Kanina ho nabanggit ko ano na dito ho ay malamang na makikinabang sigurado, no? Ito pong mga importers na sangkot sa unabated undervaluation, no? Ito ho nga yung pupuntahan ko na yung sulat ninyo kay Secretary Recto noong pong February 1.
Opo, opo.
Oo, kasi nga dito binabanggit ninyo yung pong valuation ng bigas, pinamumura nila para mas mura yung tariff, di ba? Opo.
Correct, correct.
So, in this case po, pinababaan mo yung tariff, pag nag-undervaluation ka pa, mas liliit pa yung babayaran mo.
Correct. Oo. So, <laughs> doble po yung bawas para sa kanila from the under-declaration or undervaluation at saka ngayon, kung itutuloy po yung reduced tariffs at 15%.
Opo. Sumagot na ho ba sa inyo si Secretary Recto sa inyong sulat noong Pebrero 1?
Wala pa po. Kaya nga bukas eh, pag nag-usap kami, uulitin ko po yung aming response po doon. Na bakit pagdating po sa undervaluation na wala po silang maliwanag na action. At ang epekto po niyan, eh siyempre pag under-declared yung importasyon, mas mababa yung tariff collection ng Bureau of Customs at liliit po yung pondo na ginagamit po ng batas para suportahan yung ating mga magsasaka sa ilalim ng Rice Tariffication Law.
Yung po nga sinasabi ko kanina kay ASEC, ano, nung amin nakapanayam ng taga-Agriculture Department, de Mesa, na may sulat kayo. At kung ito po'y Pebrero, February, March, April, May, June, ang tagal na po, hindi pa kayo sinasagot. Eh dito ho naman, detalyado ang inyong pag-aaral na sa isang taon lang, last year, 7.5 billion na ang inyong estimate na nawala po sa foregone revenue nga.
That's correct.
Ang aking pinagtataka sa napaka-importanteng sulat na base po ha, sa datos at pag-aaral ng isang grupo ho naman na hindi maitatanggi ang kanila pong integridad, eh ba't di kayo pinapansin?
Yun nga po. At saka, let me point out also, Ted, yung aming analysis based sa impormasyon o datos galing mismo sa Bureau of Customs.
Mm.
So we're using their own data at saka Philippine Statistics Authority. So talaga mag-iisip kami, eh ang linaw-linaw po ng undervaluation at saka undercollection ng customs, ayaw po nilang aksyonan, eh siguro merong nakakadilihensya dyan.
Mhm.
There's no other conclusion na amin pong makita eh. Bakit hindi nila... At saka, masakit dahil, di ba, hirap na hirap ang pamahalaan po natin sa pangongolekta po ng waste para mapunan po to some extent yung ating budget deficit saka yung napakalaking utang panlabas. Eh bakit dito po, ang linaw-linaw po yung undervaluation, undercollection by at least 7 billion in one year alone. Bakit walang galaw ating pamahalaan, hindi ba?
Mm. Mm. Oh, sige po. So, bukas meron kayong meeting sa kanya. Ito ba'y kumpirmado na?
Opo, actually last week pa ito na na-confirm eh. Kaya nga gulat na gulat kami, as I said.
Opo.
O siguro pag-usapan natin yung tariff issue. So there is still time bago kumilos ang ating pamahalaan. Eh, inunahan na kami.
Opo, sige. So, sabi nga ho ninyo, maaari po, no, maaari na magkaroon kayo ng hakbang na either legal or maging political. Ano po ito?
Hindi lang maaari, talagang magsasagawa kami. Malamang yung sa legal, kasi once na ito pong desisyon ng NEDA, mga ilan po yung issuance ng executive order ng Pangulo na doon itatakda ng executive order at ipapatupad yung kaukulang reduced tariff rates per NEDA board decision.
Mm. Mhm. Mm.
So yun, titingnan namin kung baka mabuting mag-file ng maybe a case for TRO para mapatigil muna yung kwan na yan. Execution po ng executive order.
Mm. Mm.
Pangalawa, sa political, siyempre mananawagan kami sa iba't ibang mga kwan natin, leaders sa politika, At we are not closing the door to malawakan pong kilos protesta. Hindi lang po sa Manila, but we're thinking of nationwide protest action.
Opo, opo. Sige po, kami muling makikibalita po, Ka Leony, sa inyo po magiging pagpupulong bukas kung ano magiging resulta ho nito at tatawag kami. Sana po hindi kayo magsawa po sa pagsagot po sa aming tawag, Ka Leony.
Opo, never kami magsasawa, Kate, dahil napaka-importante yung tinatalakay po natin. At talagang ko naman, napakaraming nanonood din po sa inyong programa.
Opo. Salamat na marami, Ka Leony. Mabuhay po inyong hanay. Thank you.
Opo, wala pong anuman.
Opo. Si dating Agriculture Secretary Leonardo Montemayor, ang chairman po naman ng Federation of Free Farmers.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.